Ikaw ba ay mag-isa na para bang balisa? Ikaw ba ay nalulungkot na parang natatakot? Isip ko'y gulong-gulo, damdamin ko'y litong-lito. Pero bakit parang wala? Bakit parang may kulang? Palagi na nga lang ba akong mag-iisa? Habang buhay na aasa? Kung kailan ka darating at magiging akin? Ano nga bang kulang? Sa akin ba'y may pagkukulang? Ano nga bang mali? Ako ba'y nakatadhanang maging sawi? Panahon ay lumilipas, pag-ibig nga ba ay umiiwas? Edad sa kalendaryo, tila ba malapit nang mabura? Totoo nga ba ang chismis? Ako daw ay hindi na namimiss? Pero hindi dapat mainis, dahil masarap ang cheese. Ako'y nahihirapan, paano ba aagapan? Ang pusong nagdurugo, baka naman pwede mong itago at alagaan. Pagtitinginan natin, huwag sana maging siopaw. Asado ko at bola-bola ka. Asadong-asado ako sa'yo, pero binobola-bola mo lang pala. Iinom na lang siguro ako ng kape. Kapeng barako. Yung matapang, para kaya kong ipaglaban. Maraming tanong, bakit, paano, kailan, sino. Pero sa lahat ng yon, ikaw ang gusto kong maging sagot. Hanggang dito na lang ang aking tula, dahil ako'y malapit nang matulala. Isip ko'y lumilipad na, nagsasabing, tama na.